For today's video mga karig, finally makaano na natin yung ating um, tong avocado. So first time tong mamunga tong avocado na to mga karig. For six years, six years na to mga karig. So ngayon siya, nakabunga na talaga siya, maka-harvest tayo dito. So sobrang laki nito mga karig. So itong klaseng avocado mga karig, hindi to evergreen. Um, red to mga karig. So la, may mga bunga pa siya mga karig na maliliit. Ito mga karig, oh. Dandahanin lang natin. Oh, ayan yung uh, bunga niya mga karig. So, akit pa tayo sa taas kasi mayroon pa sa taas. So, malalaki siya mga karig. Ayan, pitasin natin. Na yan na, kaya naibulak. So, yan eh. So, ito siyang klase mga karig. So, parang bulb yung kanyang pormahan dito. Tapos, ayan. Napakasarap nito dahil makapal yung kanyang laman nito mga karig. Kung bibili ka nito, hindi, hindi ka ano, alkansi. So, ayun. Harvest na tayo. Yung maabot na natin. Be.
Mao ha?
So, ito mga karig. Gamitan natin ng karit.
Wala ka.
Wala, nakulok na kuma. Nakuan ng kuan.
Ito ang bulak uban matangtang.
Magani. Wala. Taas pa.
Putol mo ko na.
Mga karig. Dandahanin natin, bi. Oh, kuha sabi. Ah. Uh, aman to be. Ba. Tuwa pues taas oh. Katkato na ko na be. Na na. Sila.
Sa punga nga jud.
Hmm, yun, yun.
Kulita ba? Oh.
Ulo.
Ah, grabe ito mga karig. Harvest.
Harvest.
Be. Tara.
Nauda ko ra ba kayo te?
Ila ka. Ay, mga bulak.
Yung pakuhain natin. Mababa kasi ako. <laughs> Yung height natin kulang. Si Mister. Yung kat-kat na makadabi. Yan, harvest tayo ng avocado. Ah, <laughs> kapit na igo.
Ay, stoy.
Dardi oh. So, aakyat na lang dito. <laughs> May mga aliwang sa mga daliling. Akyat na ito sa ating puno ng avocado.
Uy.
Tapos tumoy oh. Babaw na.
Kini?
Ana, sige. Ana. Tapos taas oh. Tumoy na mo uluhan.
Uy.
Tuas sa uluhan oh. Turo oh.
Oh, sige.
Oh. Ah, dagang aliwang. Dali. <laughs> Kagkaroon, dali. Daming aliwang mga kariki. Dali ba? Ito. Re. Nabugat di jud siya mga karig oh. Nan ni ano uy, mga day na una kwarta na ning nagabo. Nara mga karig. Hmm. Siya lami kay siya mga karig oh. Na?
Sige, sud ko.
Wala na diha nahulog.
Sige.
Wala na di. Tara. Let's go mga kakarig.
<clears throat> Iman.